Sa wakas, bati na si PNoy at Krissy. Welcome to Pinoy News Channel, ito sa Showbiz aming ihahatid. Good vibes lang ang mga post ngayon ni Queen of All Media, Kris Aquino. Ang latest nga ay reconciliation niya sa kanyang utol na si PNoy. Madaming di pagkakaunawaan ng dalawa lalo na nang matapos ang termino ni PNoy as president. At kahapon nga lamang ay nagkita ang dalawa sa isang wedding. At bilang iisang dugo nga lamang, di natiis ng dalawa na magkaayos. Malaking tulong dito ang mga anak ni Kris na malapit sa kanilang Tito Noy. Say ni Krissy sa kanyang post, pareho naming inaanak si Nina sa binyag. Ako ang nakababata, kaya nung peace be with you, ako ang lumapit. Ninerbyos ang aking bunso, si kuya sobrang na-happy. Hindi pinilit pero answered prayer para sa mga sisters namin in God's time. Nabuo kaming muli, ito po ang totoong pamilya. Samantala, aliw nga itong wedding na inattenda ni Krissy dahil muli siyang nag-host sa isang minigame para sa wedded couple, and in fairness kay Krissy, walang kupas at mas blooming ngayon at sexy.
Good evening. Nice to meet you. Yes. Actually, I think the Del Rosarios had too much talent. So, Jock the other night had actually messaged me and said, T K, no pressure, but are you still game to host a short portion of our wedding? Little did I know that I was taking up the cudgels for our family. So that's why I'm here. Political. G or N? Is it G or is it N?
Raise your boards, guys.
Raise your board so we can see it. And who plans dates better? G or N? Okay, were you just whispering to her? You didn't
Sana nga ay magtuloy-tuloy na ang magandang aura ni Krissy. Maraming salamat sa inyong panonood mga ka-P N C. Huwag kakalimutan mag-like, comment, at subscribe at i-share po ang video na ito. Maraming salamat po!